Kumain ka na?
Kumain na.
Hello.
Huwag ka na magpa-cute-cute ka naman.
Papakita ko sa'yo ang totoong magbabantay kay Fujiko.
Ganito ba iniisip ko?
Ano, ano yun?
Ano yun?
Ano?
Kasi di ba binigyan ako flowers ni Henrick?
Ah.
Uy, fresh! Ang ganda mo!
Ganda mo!
Eh tapos di ko nakuha yung flowers. Iniisip ko kung paano makakabawi sa kanya.
Ay! Ang ganda mo! Sige, mag ano yan? Ano yan? Oh, ano ba kasi naisip mo?
Wala nga akong maisip, magpapatulong ako sa inyo.
Ay! Oh, sige na eh.
Uy! Mag-e-effort na siya, no?
Effort ka na eh. Oo, te, kasi nag-effort si Kuya Henrick sa'yo. Dapat, tingin ko mag-effort
Mm-mm.
Oo naman. Gusto ko din naman mag-effort.
ka din. Ayun! Ah! Winner ka! Ano naisip mo?
Kaya lang, kaya lang di ako makakabili ng flowers.
Sige.
Ay, oo nga, gabi na din.
Ay, oo nga. Teka. Alam ko na, te.
Ano?
Sister, mag-ano lang tayo? Letter!
Letter!
Pwede.
Effect yun!
Oo.
Pwede.
Effect yung letter, te.
O sige.
Ate, para maano mo din, mailagay mo din yung mga nararamdaman.
Oo.
Ay!
<laughs> Ay, ganda.
Oo.
Ay.
Letter ne.
Oo, letter na lang, te.
<laughs> Go! Letter!
So,
Go.
Go for the gold! Sige. Ano ba kasi ilalagay mo dyan, sister?
eh, sa akin na lang yun. Si Henrick lang makakabasa
Uy! Ay po sa amin na paalam.
Hindi, pakita mo muna. Ay, ang ganda. Ano ba kasi yan?
Salamat
<laughs> Ay, ganda mo!
Ay!
sa lahat
Ate? Kukukulog na.
ng effort
Oh!
Ay, winner!
na-appreciate ko lahat.
Ay, ganda mo!
Ay!
Sana all, te, ha?
Uy!
Ang fresh!
Uy!
Ang fresh mo, te.
Grabe, gumagawa na siya ng letter ngayon, ano?
Siyempre yung last sa akin na lang yun.
Ay!
Ay! Ay po sa amin pakita.
Eksena, ya!
Siyempre, dapat siya lang
Ano ba
Eksena ka din.
makaano.
yan?
Seryoso!
Ay!
Lahat ng nararamdaman niya!
Parang iba yung ngiti niya habang sinusulat niya yung letter.
<laughs> Di mo kung lahat ng nararamdaman mo, naisulat mo.
Siyempre, te!
Ay, ganda! Iba
Ay!
Kasi hindi nga kami makapagkita, di ba?
ko.
<laughs>
<laughs> Award si Lola, no? Cardiac.
Kaya lang, paano ko mabibigay ito kay Henrick? Di ba bawal kami magkita?
Oo nga, te.
Ay, oo nga.
Ayan ang problema natin ngayon.
Oo.
Ay, teka, parang may naisip ako. Magpatulong tayo kay La Lola.
Ay, oo.
Oo, te. Di ba, support naman ata sila nun?
Oo, pwede.
Kay Kuya Henrick. Eh, feel ko susuportahan ka din nun. Eh!
Tara, punta natin.
Oo, go na tayo.
Tara!
Punta na natin.
Sister, ganda mo talaga. Sana all.
Aray, te, ah.
Sorry, te. Tara, ni. Ay!
Uy!
Ay!
Lola, bakit kayo nag-gym?
Ay! Mga nagja-gym!
Si, si Lola.
Bakit kayo nag-gym?
Oy! Bakit nandito ka po?
Kaya nga, di ba pinagbabawalan ka ng lumabas?
Gabi na. Kaya nga!
Hindi, Lola. Hingi sana ako ng tulong sa inyo.
Yeah?
Anong tulong yan?
Tulong, tigilan mo!
Eh, kasi di ba binigyan ako flowers ni Henrick?
Oh.
Oh.
Gusto ko sanang bumawi sa kanya.
Ah!
Babawi! Babawi!
Anong bawi?
Tigilan mo yan! Tigilan mo yan!
Hindi ka ba natatakot kay ate? Galit na galit na yun.
Magagalit na naman si ate sa'yo.
Madadamay kami dyan.
Kami nga takot eh.
Ano gagawin mo?
Lola, si Henrick nga, natulungan niyo. Ako pa kaya apo niyo.
Oy, nalumbat.
Tulungan niyo na Lola. Bagay.
Tama.
May point. Bagay.
O, anong gagawin mo?
Ano gagawin ba?
Iaabot ko yung letter na ginawa.
Letter! Letter! Letter yan! Letter yan!
Sinulat ko yung nararamdaman. Yung ano na.
Kaya.
Ang landi mo, ang landi mo.
Yung nasa isip ko, Lola. Nakalagay dito lahat.
Letter yan.
Letter.
Liham.
Liham.
Ate, bigyan mo muna ng payo to bago ano gawin niya.
Ang tama ate. Baka mamaya kinakabahan to.
Tama.
Kinakabahan ako, Lola.
Bigyan mo payo.
Ganito lang ang gagawin mo. Ang buhay, isang malaking liham. Meron tayong intro, meron tayong gitna, climax, at meron tayong ending. At napakasarap ng cupcake, kaya ibigay mo na yan.
Ano cupcake? Anong cupcake?
Sira ata eh.
Sino icing niya?
Si Henrick.
Liham pala, icing na.
Icing, liham lang yan oh.
Ibibigay mo na kasi sa kanya.
Ibibigay mo lang.
Oo.
Yun lang ang gagawin mo, ha?
Yun lang ha.
Ibibigay ko lang.
O sige, total, tulog naman si ate.
Mm.
Tutulungan ka namin. Ayan. Mag-ingat ka. Check muna natin.
Hindi, tingnan muna natin si ate, baka mamaya gising eh.
Baka mamaya gising.
Bakit siya mag-ingat lahat tayo?
Kaya nga, tingnan nga natin.
Oh, halika.
Oo, gabing-gabi na. Saka mo ibibigay. Dahan-dahanin nyo kaya.
Tignan mo. Tignan mo ang ate. Parang natutulog lang, di ba? Parang natutulog lang.
Bakit nailaw si ate?
May lamok yata.
May lamay. Ganun, ganun.
Mamimiss ko yan si ate. <laughs> Oh, halika na.
Tara na.
Habang tulog, ibigay mo na. Halika.
Tara na, halika na, halika na.
Halika, sige. Bilisan mo. Hmm.
望着你的表情，亲爱的你能否告诉我，我怕有点刻意，我其实一直好想说，我真的
Diyan ka nga, diyan ka nga, diyan ka nga.
Kinikilig.
Lola, layo naman.
Malayo talaga.
Masyado kang kinikilig. Gumaganon ka pa ngayon?
Ayun.
Apo ha?
Ayun.
Oh.
Ano? Ano?
May gusto lang akong ibigay.
Sabihin mo, gusto
May gusto lang bumawi sa'yo.
你的表情，亲爱的你能否告诉我，我怕有点刻意，我其实一直好想说。
Oy, oy, oy! Umayos ka, umayos ka.
Umayos kaya? Nandito kami tatlo.
Pwede, pwede ko ba siya batiin, Lola?
Oh, sige, batiin mo, batiin mo.
Hello po.
每分每一秒，如果你烦恼，请不用太在意。
Hindi ko kasi nakuha yung flowers mo, kaya ginawan kita ng letter.
爱你是我存在，我存在的意义，只想永远陪着你。
Eksena! Eksena kaya?
Pwede ko ibigay, Lola.
Ibigay mo. Oh, ibigay mo. Oh, sige.
每天每分每一秒，如果你遇到烦恼，请不用太在意，我在这陪着你。最喜欢你的姿态。
Ay, ang grabe! Ano ginagawa niyo? Ha?
Grabe, te. Galing na siya.
Ano ang kala nyo? Natutulog ako doon? Kaluluwa ko yun.
Ay! Grabe, hindi ko alam ate. Si Undertaker ka na pala.
Bakit? Bakit? Sabi ko na, pinag-uulot
Ate!
Pinag-uulot yung tatlo.
Sabi ko na nga ba?
Teka lang, teka lang. Teka lang, di ba nakaganon kayo?
Kaluluwa ko yun. Binabantayan ko kayo, hiniwalay yung kaluluwa ko sa anyong tao ko.
Ikaw palang pangit
Dahil alam ko matetempt ka! Ano yan? Ano yan?
Letter.
Ano ba yan?
Letter? Dapat yung disconnection notice!
Ano? Internet.
Sinabi ko na sa inyo na huwag magkiki... Bakit dinala niyo yung mga aso dito? Paalisin niyo muna! Halika, halika, halika. Sabi ko sa'yo, di ba sa kwarto ka lang? Gusto mo ba i-kwarto ka ng iba? Ba't nandito? Ano to?
Ano ba yan?
Ayusin mo ka! Nawawala yung voice ko.
Okay na.
Di ba sabi ko sa'yo, doon ka na sa kwarto mo?
Oo nga, ate.
Ay.
Ikaw ang nag-aano dito?
Eh, lumapit sa akin.
Ano?
Ibibigay ko lang po yung letter.
Bakit ibibigay mo?
Eh kasi...
Nag-e-enroll ba yan? Ikaw, bakit tatanggapin mo? Di ba sabi ko sa'yo, may usapan tayong dalawa na?
Ay, ba't ay, ay, ay! Ano ba yan?
After, inamoy ko.
Inamoy. Ano amoy?
Amoy mahirap.
Ay!
Di ba may usapan tayong dalawa, susundin mo ako? Ha? Dapat kung pumasok man dito, paalisin mo!
Ang sakit naman ng ate.
Akala mo parachute yung buhok mo. Buhok ba yan? Umbrella? Huwag ka tumawa. Dahil papaalisin na kita dito. Sumama ka sa akin.
Ate!
Ate naman.
Ate, huwag mo na gawin yan!
Sister! Ate, grabe ka ate!
Uy, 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 uy!
Ay, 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 ba't ganun?
Ate!
Ay, ay, galit na galit.
Ate, ano yan ate?
Halika.
Ikaw, simula sa araw na to, hindi ka na makakaalis pa dito.
Palagi mo kami pinag-iwalayan ng kaibigan ko.
Kaibigan! Kailan ka pa nagkaroon ng kaibigan na cartoon character? Ha? Umalis ka dyan, damulag. Hindi ka kasama.
Ay!
Halika, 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 halika. Pagsasabihan kita, ngayong araw, hindi ka na makakalapit sa apo ko.
Ay!
Grabe ka naman, ate.
Ate, anong ginagawa mo?
At hindi ka lang basta makakalapit.
Ate, ka lang ate.
Dahil magkakaroon na siya ng bantay.
Uy, bantay ate. Magkakaaso na siya?
Ha?
Magkakaaso?
Meron na yung dalawa. Nakaupa na. Hindi, hindi, hindi siya. Hindi sila. Ba't tumatawa ka?
Sino?
Hindi ka naniniwala?
Ano ba yung sinasabi mo ate? Ko ate?
Hindi namin natin maintindihan.
Hindi pala ikaw naniniwala?
Hindi.
Hindi ka naniniwala sa kakayanan ko? Napagkataon nga na meron akong mangga, sila wala, oh. Tapos hindi ka naniniwala? Ha? Sige, tumawa ka lang. Dahil ito na ang huling tawa mo. Dahil babantayan na kita, hindi ka na magagalaw ni Henry.
Hoy, ate!
Ate, ano,
Ate!
Wala pang
ate, anong
Ate!
galawan nangyayari ate.
galaw?
Hindi, hindi ka na malalapitan.
Pakiayos, ate. Yan!
Yan. Masyado yung galaw, iba yung galaw eh.
Hindi mo na siya malalapitan dahil nandito na ang Braguldo!
Uy! Ay,
Uy!
Ate, ate,
Yaman! Braguldo, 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 Braguldo!
sino yung mga yan?
ate, ba, ate, oy. Uy, uy. Ate, bakit parang...
Ate, ba't parang sanay na sanay ka?
Ate, saan ba nakuha yun, ate? Ba't sinasayawan ka?
Ate, sino yung mga yan?
Iyan ang mga Braguldo ko na magbabantay sa inyo.
Bakit parang...
Braguldo! Pakita niyo ang kakayanan niyo!
Get ready!
Ate!
Oh, oh, oh.
Ano yan? Ano yan?
Ano yan?
Ate, matanda ka na! Masyado! Ate, saan mo ba nakuha yung mga yan?
Ate, ano ginagawa mo?
Hindi kayo nag-practice yan, oh. Yeah.
Ate, parang kailangan mo na sila pabalikin sa kinakuhanan mo.
Lahat ng inuutos ko sa mga yan ay susundin.
Ate, mga mukhang tanga, tingnan mo naman.
Hindi. Kita mo, magpakit ka. Nakita, nakita niyo? Nakita niyo ba? Halika kayo dito. Ha? Papakita ko sa inyo ang galing ng mga yan. Magmotor ka kahit walang motor.
Bumabanggi.
Ate!
Wait, wait, wait.
Bakit?
Magsayaw ka nang hindi pa nila nakikitang sayaw. Mukha kang tanga.
Ate, ano ba yan?
Ikaw, pakita mo sa kanila kung gaano ka katapang. Oo.
Ay, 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 away, ay, awayin, awayin.
Oo, wag, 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 wag.
Kalma, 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 kalma.
Hindi ka natatakot? Alam ko natatakot ka na, ha? Kahit yung buhok mo naka-fly away. Halika, halika, halika kayo.
Ate, parang ang mahal ng binayad mo dyan.
Braguldo, pakibantayan si Fujiko.
Uy.
Bantayan, di hawakan. Masyado ka mal** ka ba?
Ate! Uy!
Ikaw naman ate. Kasi kakagaling lang sa kulungan yan.
Ate! Ay, ate!
Ay!
Oo.
Ex-con, ex-con yan.
Ex ko niyan.
Ex-con yellow.
Ha? Yun, yun yung ninakaw niya. Mais con yelo, kaya siya nakulong.
Ay, hello!
Pangit mo.
Okay, pakibantay ako. Kita mo? Lumapit ka. Uy. Nakita mo?
Uy,
Nakita mo?
ate ko! Ate, oh!
Wag, wag, wag. Ah, okay.
Ay, ay, ay.
Ano yan? Ah, kapatid ko yan. Sige. Subukan mo lumapit. Pagbibigyan kitang lumapit ngayon. Subukan mo. Subukan mo.
Uy, uy, uy.
Kaya ngayon pala, sulitin mo na ang muka ng apo ko dahil huling beses mo nang makikita yan. Braguldos, ibasok si Fujiko sa kwarto! Sige, mga Braguldo! Ah, <laughs> sa akin ang huling halakha. <laughs> Diyan ka, matulog ka na tuman.
Laglag yung letter. Sabi niya sa akin, salamat sa lahat ng effort mo.
Uy!
Na-appreciate ko lahat. Bukas ng umaga, magkita tayo. Kung saan tayong dalawa lang.
Bukas?
Kita sila. Kita sila.
Ay, boy? O M G! Mukhang mag-anak ni. Oh, shit! Nasaksihan natin na may naganap na hindi maganda dahil meron ng tagapagbantay si Fujiko. Subalit, saan kaya sila magkikita at matutuloy kaya ito? Malalaman natin. Bakit nga ba? Sa susunod na lang.